Sa payapang lungsod ng Bacoor, Cavite, matatagpuan ang pamayanang puno ng buhay at kaunlaran. Bawat halakhak, bati at ihip ng hangin ay may kalakip na sariling kwento. Ang simpleng buhay nilang ito ay puno ng pag-ibig at pangarap. Ngunit sa likod ng sinserong ngiti ng mga mamamayan ay nagkukubli ang isang malaking unos. Ang Daluyong. Isa ang Barangay Habay 1 sa mga pamayanang patuloy na sinusubok ng baha tuwing humagupit ang unos. Sa pagkakatindig nila sa gilid ng ilog ng Bacoor, ang komunidad ay tila nakalapat sa pagitan ng pag-asa at panganib. Kung may tunay na nakakilala sa siklon ng baha, ito ang mga residenteng higit 3 dekada nang naninirahan sa Habay 1. Isa si Tatay Roger sa mga residenteng nakaranas ng matinding pagbaha sa nasabing lugar.
Good afternoon po, tatay. Maaari po ipakilala at nakatira dito sa
Sa loob ng kanyang 35 taong paninirahan sa Habay, ang unos ng nakaraang taon ang pinakahindi niya makakalimutan.
Yung itong November 29, kasi yung mga last na hindi masyado.
Hindi po siya.
Mga hanggang tuhod lang dito. Pero itong last year lang, yun pinakamalaking ano ba.
Gano'n po? Noong nakaraang taon, umabot daw sa abot balikat ang baha dito sa Barangay Habay 1 ayon sa ilang mga residente na na-interview namin dito. Malapit po ba kayo sa Bacoor River?
Ay ano, hindi, bali sa likod ng barangay na to, yan ang river namin dyan.
Ang Bacoor River na tila bantayog noon, ngayon nagiging aninong nag-aambag manalasa.
Umaapaw po ba ito pag medyo malakas po yung ulan na nadaan dito sa atin?
Ay, pag malakas talaga, lalo kung ano, kung magbukas ng dam ng Imus at saka Dasma.
Sa aming patuloy na pagbabaybay sa Habay 1, karamihan sa aming mga nakapanayam ang nagsasabing ang lugar na madalas at pinakamataas bahain ay ang bahagi ng Bonifacio Extension, partikular na sa may bars.
Ate, malayo po ba dito yung ilog? Opo.
Dito makikita ang tindi ng epekto ng pag-ulan sa araw-araw na pamumuhay ng mga residente.
Medyo malayo pa po. Pero kaya naman po lakarin.
Bilang isang mamamayan dito sa Habay 1, na ako po ay nakatira sa bars, na ang aming pong lugar ay isa sa mga na laging tinatamaan ng matataas na baha.
Ito pa rin tayo ngayon sa Barangay Habay 1. Dito lang sa may tapat ng SM City Bacoor, sa may Bonifacio Extension. Tapos ngayon, papasok tayo dito ngayon sa loob ng eskinita nila para ma-interview natin yung mga ibang ilang residente na malapit sa Bacoor River, kung saan palagi nagbabaha dito. Nakarating na tayo dito ngayon sa Bacoor River. Dito sa kabilang bandang to, sa may tabi ng pader na ito, dito na yung Bacoor River kung saan madalas umaapaw talaga. Dahil sobrang baba ng tubig, tapos sa sobrang lakas ng ulan, naapaw dito siguro.
Isa sa mga nakasalubong namin sa aming paglalakad ay si Julhian, isang batang maagang namulat sa ganitong sitwasyon.
Ano po, may rumi-rescue po kami sa akin. Sa amin.
Sa barangay?
Opo.
Doon kayo sa school natutulog na?
Opo.
Ba, paano yung bahay nyo dito?
Iniiwan na lang po namin hanggang sa bumaba yung baha.
Sobrang taas ba ng baha dito?
Opo. Di nga po ako marunong lumangoy eh.
No, kailangan lalangoy na talaga yung baha. Binabangka na kayo dito?
Opo.
Sa aming pagpapatuloy, nakilala namin si Nanay Libertad Belmonte, isang residente ng Habay Uno na ilang beses nang sinubok ng ragasa ng baha. Isang biyuda, kayod kalabaw, at ina ng pitong anak na pawang mga babae, at lola ng mahigit isang dosenang apo. Ganyan kung ilarawan ni Nanay Libertad ang kanyang sarili. Mula sa Sorsogon ay lumuwas siya at nagtungo sa Cavite, kung saan niya pinalaki ang kanyang pitong Maria.
Tatay nila taga Masbate.
Bakit po kayo napaluwas po dito sa Cavite po?
Ano pa lang ako, bata pa ako, napalabas na ako ng Metro Manila. Ngayon, karating ako diyan sa tiyahin ko sa ano, hanggang nakapagtrabaho ako. Hanggang sa, ayun. Dati kasi ako nangungupahan. Ngayon, mayroon akong kaibigan na dito nakatira. Nagtanong ako kung mayroong bahay dito na medyo mababa o kaya medyo ano ba. Ay sabi niya mayroong kubo daw na binebenta. Kaya nakarating ako dito, nakabili kami ng kubo. Dito.
Ito na po yung napili niya talagang ano.
Magaan kasi ang buhay dito sa totoo lang. Hindi ba tulad magaling mong palengke, pag ano mo nandyan na. Ay sa ibang lugar magta-tricycle ka pa, di ba? Doble-doble ang pamasahe.
Ngunit gaano man kagaan ang buhay, hindi pa rin maiiwasan ang mga karanasang tunay na susubok sa tatag ng kanilang pundasyon. Sa loob ng mahigit 3 dekadang paninirahan sa Bacoor, naging normal na lang para sa kanyang pamilya ang pagbaha.
Pero nung panahon niyo po nun, hindi pa po talaga totally nabaha dito.
Ay, sadya na talagang nabaha.
Pero,
Talagang bahain tong lugar na to. Hindi, simula pa naman daw nung yung mga naunang tao dito, nagsasabing talagang nabaha na talaga sa inyo. Taon-taon yung pagdating ng ano ng may panahon lang siya nalaki ang tubig, pero hindi naman. Noon tuloy nung bago pa kami dito, wala pa yung mga riprap na yan. Isang linggo lang nag-uulan, hindi kami binabaha. Sa totoo lang yun. Ngayon, kalahating oras na bumaha, may baha. <laughs> Na umulan, may baha na kami. Mas naging, itong lugar na ito, naging ano nung may riprap na eh.
ano po yung riffraff?
Yung bakod sa ilog, yung ano, parang naging hindi maganda tuloy, naging marumi ang, dati kasi tuloy lang ang tubig, diretso sa ilog pagka may kanal.
Opo.
Ngayon, na harang na ng riprap, lalong naging pangit ang lugar namin.
Yung pinakamalala po.
Ang pinakamalala eh, nung anong taon ba yun?
Bagyong Paeng, anong taon?
Yung Paeng yan, inabot yan, yung
2022.
2022.
ano na yan, oh.
Ayan, inabot yan.
Ayan, hanggang
CR na yan, inabot.
Pag doon kayo banda sa may, bago kayo pumasok sa may labasan, lagpas tao na doon.
Yung doon sa may RGP, di ba?
bale, mas mababa pa po doon kaysa dito.
Oo, mas mababa yung lupa doon.
Yung palusong na yon, mas maano doon.
Lagpas tao na doon.
Pas dito po hanggang
Dito hanggang
Yung
dibdib.
dibdib.
pinakamalaki na yon, yung inabot yan CR, inabot.
Yun po yung pinakamalala.
Nitong huli, nitong anong buwan ba na, nag-ano, baha hanggang dito ito. Hindi naman inabot yun.
Kahit ang tatlong palapag na bahay na ito ay hindi pa rin ligtas sa mga pagbaha.
Saan po kayo nalikas po dito? Dito po sa taas?
Dito na lang sa taas.
Dito po sa taas na to ng second floor niyo po.
May third floor yan.
Ah, may third floor.
<laughs> Yabang ano? <laughs>
<laughs> Wala po kami second floor eh.
Yung paninda dito, yung tao doon sa taas.
Pinakataas. Bale, yung pinakataas niyo po, tanaw na po yung buong
SM yung buong Kalawakan, silip na pati.
tanaw na po.
Oh, pag nandoon ka, kita mo yung buong.
Ayun tayo ngayon sa third floor na nanay. Kung saan dito makikita niyo yung mga bahayan. And ito sa aking kanan, dito yung ano, makikita niyo dito yung baba kung saan doon sa may yero na yon, doon umaabot yung baha dito pag sobrang lakas. At dito naman, pagka sinilip nito, tanaw niyo na dito yung SM Bacoor, kung saan namimigay ng food package sa mga residente dito.
Ay, no.
Ay, ano pong trabaho niyo po ngayon sa titinda po?
Ato nagtitinda.
Small sari-sari store.
Kaya nga, kababarot ko lang na ano, may uling pa ako. Galing ako doon. May bahay akong isa doon, doon ako nagbabalot ng
Ah, nag-uuling din po kayo sa labas.
Ang maliit at makipot na lugar na ito ang nagsisilbing sandigan at tanging kanlungan ni Nanay Libertad. Dito siya buong puso nagtatrabaho araw-araw, maingat na nagbabalot ng uling upang may pangtusto sa pang-araw-araw na pangangailangan.
ay.
Ang tahimik na pagod ni Nanay ay hindi lamang kwento ng isang pamilya.
Para yung mga
Ito ang kwento at karanasan ng libo-libong Pilipinong araw-araw hinaharap ang banta ng kalikasan. Sa mas malaking konteksto, hindi lamang ito personal na laban, kundi salamin ng isang komunidad na matagal nang nasa gilid ng panganib.
Kung sakaling gusto lumikas,
Sa datos ng World Risk Index 2025, kabilang ang Pilipinas sa mga bansang may pinakamataas na panganib sa sakuna, lalo na sa pagbaha.
maraming maraming dyan sa atin. Kaya talagang
Mataas ang ating exposure sa matitinding bagyo at patuloy na tumataas ang ating vulnerability dahil sa mabilis na urbanisasyon at kakulangan sa matatag na imprastruktura.
yun ang kalagayan nila, kailangan lumikas. Pagkain galing sa nalawak ang baha.
Ngunit ang bigat ng mga numerong ito ay higit pang mararamdaman kapag narinig natin ang mga kwento at karanasang hinaharap ng mismong mga komunidad.
Ano po sa tingin niyo ang mga pangunahing dahilan kung bakit patuloy pa rin ang pagbaha dito sa Habay?
Gaya rito sa Habaywan sa Bacoor, Cavite.
Kasi nga ang baha natin nanggagaling sa ano, sa Bacoor, nanggagaling sa Dasma. Ang lahat ng tubig ng Dasma, mababa ang Bacoor, dito gumubuhos sa Bacoor. Saka isa pa, yung ating climate change. Parang nagbago na rin panahon ng ano. Madali nang dati, hindi man ganyan kalaki ang baha sa Habay. Ngayon, mabilis nang tumaas ang tubig eh. Parang ibang-iba na ngayon kaysa sa nakaraan.
Sa kabila ng rumaragasang agos at tumataas na bahang paulit-ulit na sumusubok sa kanilang tahanan, may mga opisyal na walang kapaguran, patuloy na kumakatok sa bawat pintuan, umaasang mailigtas ang kahit isang buhay pa. Ngunit sa gitna ng kanilang panawagan, may ilan pa ring mamamayan na tila di alintana ang nakaambang panganib, na parang sanay na sa unos at pilit na kumakapit sa bahay na tanging alam nilang tahanan.
Ang nararanasan pong hamon, yung minsan po hindi sumasama, minsan pinipilit na sumama sa ngalan na para po sa pangangalaga po ng pamilya nila na hindi po sila mapinsala ng bagyo na darating po.
Para po sa pangatlong katanungan, ano po ang mga hakbang o programa ng barangay upang mapanatili ang kaligtasan ng mga residente at mabawasan ang pinsala tuwing may malakas na ulan o baha?
Halimbawa po, meron po kaming tinatawag na forced evacuation. Halimbawa po, meron pong malakas na bagyong darating. Signal number 5, hangin pa lang o hanggang talampakan na tubig pa lang, eh, pinipilit na namin silang lumikas at dalhin sa evacuation center para po hindi na sila mapinsala pagdating ng malakas na bagyo po.
Sa pag-anunsyo sa kanila na may darating na ano, na unos, gano'n. Antes eh, pinupuntahan namin doon sa mga depressed area, yung madaling bahain, binibigyan namin sila ng anunsyo. O, maghanda-handa na kayo, gano'n eh, ang truck natin, mga sasakyan ng Habaywan. Lumipas na kayo kung gusto lumikas, maghanda na kayo. Baka kung kailan mataas ang tubig, doon kayo pumilit ng umalis. Kasi nga, abutin ng ganleg ang tubig eh. Hindi, wala na rin magagawa. Hindi sakay sa bangka. Ganun lang ang aming paalala. At may dala rin kaming lubid. Kung sakaling malakas ang agos, kapit-kapit na lang doon. Yun ang lugar naman yung sa ano, yung binabaha masyado, tapat ng SM. Oo. Doon mataas ang baha doon.
Last na po. Ano po ang mga proyekto o plano ng
Sa mga salitang ating napakinggan, hindi lamang tungkulin ang narinig namin, kundi tunay na malasakit. Dahil para sa mga tulad ni Ate Nancy at Consi Solis, ang pagharap sa daluyong ay hindi basta trabaho. Ito'y araw-araw na paninindigang hindi nila tinatalikuran.
Lahat ba sila kailangan? Lahat?
Ang daluyong ay dumaraan, dala ang unos at pangamba. Ngunit sa likod ng ragasa ng tubig baha, may kwento ng katatagan sapagkat hindi sinusukat sa taas ng tubig o lalim ng baha ang tibay ng isang komunidad. Ang tunay na lakas ay nasa puso, sa bawat kamay na nagtutulungan, at sa bawat ngiti na hindi napapawi ng unos.
SM yung buong Kalawakan.